Kapin sa 1,600 nga listahan sa mga magtutudlo sa Talisay City ang gisumite sa Talisay City Deped Division na mahimong mo atol atul sa pinili ay. Apan kapin 500 lang kaniini ang makaalagan. Ang report ni Femary Dumabo. Kapin sa 1,600 ka mga magtutudlo ang gisumite nga listahan sa Talisay City Deped Division. Ngadto sa Comelec, kini ang ni Dr. Arden Minisit, ang superintendent sa Talisay City Deped Division. Ang gidaghanon sa magtutudlo ang nipadayag sa kaandam ng muservisyo sa May 12 midterm elections. Ang pananaas sa Talisay City Comelec ang paghasas kung sikin sa kanila ang mulang kub isip electoral boards. Daghan ang gisubmit na to nga to sa, sa COMELEC pero ang muhimogod o final decision kung kinsay qualified and dili qualified ang COMELEC man. So, so far, gihiwat pa namo ang, ang final nga list gikan sa COMELEC. So ang amo lang, gisubmit lang namo mo to ang among total number of teachers katong mga 1,600 more than teachers. Gita gana usab ang 44 ka mga pampublikong eskwelahan sa si Dakbayan isip polling centers. Kung tanan natong mga schools are all available para magamit sa COMELEC pero sila may mo mo, mo determine kung kung unsa ato ang pwedeng magamit like daghan kay sila mga considerations like atong well lighted na mga mga suga o kusog kusog siguro ang internet So again, we will be waiting for the final list. sa itali sa City Election Officer Attorney Richley Consulta nga naalang sa kapin 500 ka mga magtutudlo sa Dakbayan sa Talisay ang ilang gikinahanglan. Tungod kay 178 ang clustered precincts sa Dakbayan sa Talisay. Batag clustered precincts, nagkinahanglan lang og tulo ka magtutudlo nga mooy magsilbing chairperson ug duha ka member sa electoral boards. Sugod so, itong Marso 3, hangtod na sa Marso 20. Gito nga nga doon sa Tulukabat Kabatch ang mga magtutudlo nga mapaubos sa training. Three major topics. Um, ECM operations, which includes the hands-on demo, uh, contingency, which includes the different uh, problems that may encountered on the machine, and also uh, so solutions on the problems during the final testing and sealing and on election day like problems sa supplies, problems sa machines, and how to uh, relay the problems. Samtang ipangandaman na usab sa buhatan sa Talisay City Comelec ang pagsugod na niya sa local campaign. Usa na niini ang pagbakla sa mga local campaign materials gawa sa Comelec designated areas. O Godfrey Rillian, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.